Hello guys! This is it Pansit dito sa ating kabukiran. Ayan mga kaprobinsyana. Eto tayo ngayon sa gitna ng kabukiran. Ayan guys, puntahan muna natin dito sa gitna ng kabukiran. Kabukiran mo, Inday. O, diba? Napakanta pa si Inday. Ayan guys, puntahan natin yung haunted house dyan sa gitna ng bukid. At meron daw nagaganap dyan. Nagaganap kayang ano. Alamin natin kung anong nagaganap dyan. Ay, wala na pala. <laughs> Nagsialisan na at meron akong nakasalubong na mga cute na cute na mga puppies. Ayan. Napaka-cute. Ayan, nanganak na siguro yung ano ng kapitbahay. Ang cute ng mga puppies na yan. Ayan, no. Ayan sa daan. Tinatanong nila ako. Parang gusto rin yatang mag-hi hello. Hi hello, Whitey Ward. Ayan guys, yung haunted house sa may gitna ng kabukiran. At syempre napasilip tayo sa palayan kasi parang malapit na siyang anihin. Sad to say lang guys, katulad nga ng sa palayan na yan, um, halos wala siyang <laughs> aanihin kasi nasira siya guys. At nagkaroon siya ng mga hayop kaya hindi lumaki yung palay, nanilaw agad yung mga dahon. At eto, akyatin na natin yung sa loob ng kabahayan. Tingnan natin kung gaano karami yung naitambak nila today.
Hello guys! At ito ngayon tayo ngayon dito sa site.
At uh, site talaga, hindi. Yan po yun sa loob ng bahay na aming pinapatambakan. Kasi bali guys, kaya siya nagtatambak para nang tumaas. Kasi sa gitna po ito ng kabukiran, itong aming pinatayong haunted house na bahay. <laughs> Haunted house talaga. Ayan po. At sa katagalan nga po kasi ng panahon at kinapos na nga rin po ng budget dahil uh, kung ano-ano na nga po ang mga dumating na mga pagkakagastusan kaya hindi po agad yan natapos. At ayan, sinilip ko muna ang napakapapalubog na araw. Ayan, bali nakapagitna kami sa gitna ng <laughs> bukid. Kaya nga po sa gitna ng kabukiran. At yan, tinitingnan ko po yung mga pader kasi baka mamaya meron ng mga crack o may mga meron ng mabubuwal. Kaya tiningnan ko muna. Ayan guys, bali po kasi pinatambakan na namin to nung una, eh kinapos po yung ilang truck, sampu ata o dose truck na tinambak namin dito nung una. At ayan po, at kinapos nga po at ngayong taon na to eh nakapagpahakot ulit tayo ng apat na truck para nga po dun sa kabuuan. Ayan guys, yan yung nagawa kanina. Bali late na rin po kasi nagsimula. Hmm? Kaya guys, bali hindi rin po siya natapos at malamang po baka sa pagwala na lang po ulit pasok sa kayan matambak, maitambak ulit. Grabe ang inuubos namin sa pagpapatambak guys. Nakakailang truck na yan. Sana hopefully eh uh, magkasya na yung apat na truck na yan para kasi magkano rin po ang upa ng isang truck, isang libo din. one thousand din ang upa sa isang truck.